Ang pagkawala ng mga bagay ay masakit. Walang sinuman ang gustong maranasan ang sakit sa puso na makitang lahat ng pinaghirapan nila o pinangalagaan ay nawala ng hindi inaasahan. Bagamat bahagi ng buhay ang pagkawala, ang sakit ay maaaring mapangwasak, hindi lahat ay nakaligtas dito. Naranasan mo na bang mawala ang lahat ng mahal mo sa buhay? Nakaramdam ka ba ng kalungkutan, kawalan ng pag-asa, at inabandona? Sa palagay mo ba ay natapos na ang iyong buhay ng walang pag-asa para sa anumang mabuti? Kumapit ka, wala pa rito ang wakas. Ang Restorer ay maaaring magdala ng isang bagay na maganda mula sa mga sirang piraso ng iyong buhay. Ibabalik niya ang lahat ng nawala sa iyo at higit pa. Paano ko malalaman ito, tanong mo? Sa video na ito, ibabahagi ko ang limang senyales na nagpapahiwatig na ibinabalik ka ng Diyos. Makakatulong ito na patatagin ang iyong pananampalataya. Mayroong isang malakas na pagkakatulad sa Biblia na matatagpuan sa aklat ng Jeremias. Bago natin talakayin yon, mangyaring mag-subscribe sa channel kung hindi mo pa nagagawa. Salamat po! Sa aklat ni Jeremias, inutusan siya ng Diyos na bisitahin ang bahay ng magpapalayok at pagmasdan ang paggawa ng magpapalayok. Nasaksihan ni Jeremias ang isang sisidlan na nabasag, ngunit sa halip na itapon ito, muling hinubog ito ng magpapalayok upang maging isang magandang bagay, anupat binura ang anumang bakas ng nabasag. Sira ka ba? Si Jesus ang magpapalayok. Nawalan ka na ba ng mahalagang bahagi ng iyong sarili? Ang Diyos ang magpapalayok. Nag-aksaya ka ba ng mga taon sa pagpupursige sa mga maling bagay at pagpasok sa gulo? Si Jesus ang magpapalayok. Huhubog ka niya sa paraang hindi na makikita ang mga sirang bahagi. Gayunpaman, dapat kang magtiwala sa Kanya. Ang isang sisidlan na nakikipagpunyagi laban sa magpapalayok ay hindi magiging maganda, ito ay magiging isang nakasisira sa paningin kumpara sa kung ano ang naisip ng magpapalayok. Sumuko sa magpapalayok at hayaang ibalik niya ang iyong mga sira at nawawalang bahagi. Hayaan mo siyang itagpi ka sa pinakamagandang bersyon ng kung ano ang nasa isip niya noong nilikha ka. Minsan maaari mo ring tanggapin na ang buong proseso ay iyong kasalanan. Nagkaroon ka ng pagkakataon, ngunit sinayang mo ito. Sinadya mong gawin ang hindi mo dapat gawin, at sa huli, nag-backfire ang lahat, na nagdulot ng hindi mabata na sakit.
Ang awa ng Diyos ay maaari pa ring i-override ang mga ganitong sitwasyon at ibalik ang lahat ng nawala sa iyo sa panahong iyon. Laging tandaan na ang pangunahing agenda ng dyablo ay magnakaw, pumatay, at manira. Dalubhasa siya sa pag-alis ng mga pagkakataon, bertud, at mga bagay mula sa iyong buhay. Maaaring naging pabaya ka sa isang punto, at ang dyablo ay pumasok upang magnakaw mula sa iyo. Ngunit habang ang dyablo ay nangunguna sa pagkawasak, ang Diyos ay isang dalubhasa sa pagpapanumbalik. Mababawi niya ang lahat ng kinuha sa iyo ng dyablo at higit pa. Nangako ang Diyos sa Isaias animnapu't isa, pito, para sa iyong kahihiyan, magkakaroon ka ng doble. Dapat kang magalak sa pananalitang iyon, ito ay pangako mula sa Diyos, at tutuparin niya ang bawat bahagi nito. Ang pagpapanumbalik ay higit pa sa pagbawi ng nawala sa iyo, nagbubukas ito ng pinto sa kasaganaan at posibilidad. Ito ay ang pagkakaroon ng sagot sa iyong mga panalangin at ang iyong pinakamalalim na pagnanasa ay natupad. Hindi basta-basta nangyayari ang pagpapanumbalik, may ilang senyales na lumilitaw sa iyong buhay habang papalapit ka sa panahong iyon. Ang pagkakaroon ng kamalayan sa mga palatandaang ito ay nakakatulong sa iyong mapanatili ang tamang saloobin na tinitiyak na hindi mo mapalampas ang iyong pagpapanumbalik. Narito ang limang palatandaan na nagsasaad na ibinabalik ng Diyos ang lahat ng nawala sa iyo. Bilang isa, na bagong pananampalataya. Ang panibagong pananampalataya ay higit pa sa kaswal na paniniwala. Ito ay isang pagbabago mula sa kaswal na pagtitiwala tungo sa matatag na kumpiyansa. Bagamat karaniwan ng maniwala na kayang ibalik ng Diyos, maaaring magkaroon ng takot kapag kailangan ang pagpapanumbalik. Ang panibagong pananampalataya ay isang katiyakang walang pag-aalinlangan na magagawa at isasauli ng Diyos. Gaya ng sinabi ni Pablo sa Efeso tatlo oras dalawampu minuto, ngayon sa Kanya na makagagawa ng di masusukat kaysa sa lahat ng ating hinihingi o iniisip, ayon sa Kanyang kapangyarihan na kumikilos sa loob natin. Ito ay hindi lamang pag-asa, ito ay isang matatag na paniniwala na ang Diyos ay may kapangyarihang ibalik. Tingnan mo ang buhay ni David. Nang mawala sa kanya ang lahat, ang kanyang asawa, ari-arian, at maging ang kanyang mga kasamahan na tumalikod sa kanya, na handang batuhin siya, hindi sumuko si David sa panggigipit. Sa halip, tinanong niya ang Panginoon kung dapat niyang ituloy ang mga nagkasala sa kanya. Sinabi ng Diyos na at tiniyak sa kanya na mababawi niya ang lahat.
Kaya, walang pag-aalinlangan, umalis si David, hinabol ang kaaway, at, tapat sa salita ng Diyos, nabawi ang lahat ng nawala sa kanya. Itinuturo sa atin ng kwentong ito na ang pagkakaroon ng matatag at matatag na pananampalataya sa Diyos, na nagpapanatili sa iyong kalmado sa kabila ng mga unos sa buhay, ay isang malinaw na senyales na malapit na ang pagpapanumbalik. Kapag umabot ka sa punto ng hindi natitinag na paniniwala na ang Diyos ay may kapangyarihang ibalik, at kilala mo siya ng lubos upang magtiwala na hindi niya hahayaang sirain ng kaaway ang iyong buhay, maaari mong asahan ang pagbabalik na magpapanumbalik ng lahat ng nawala sa iyo. Sa panahon ng kahirapan, ang panibagong pananampalatayang ito ang nagtutulak sa iyo sa Diyos. Nagtungo si David sa Diyos dahil ang Diyos ang kanyang pinagkakatiwalaan, ang tanging umasa sa mga mahihirap na panahon. Bilang dalawa, Divine Timing. Ang Diyos ay kumikilos ayon sa kanyang perpektong panahon at mga panahon. Binibigyang diin ng Biblia na may panahon para sa lahat, panahon ng pagsilang, panahon ng pagkamatay, panahon ng pagtatanim, panahon ng pagtawa, at panahon ng pagdadalamhati. Ang prinsipyong ito ay naangkop sa bawat aspeto ng iyong buhay. May nakatakdang oras para sa lahat ng pinagkakatiwalaan mo sa Diyos. Kahit na napalampas mo ang mga pagkakataon, ang Diyos ay isang Diyos ng pangalawang pagkakataon, at may oras para sa iyong pangalawang pagkakataon. Kapag nagsimula kang madama sa espiritu na oras na para sa pagbabago sa iyong buhay, ito ay isang senyales na ang Diyos ay malapit nang gumawa ng mga bagong bagay at ibabalik ka. Ang pagkilala sa banal na timing ay mahalaga sa paghahanda para sa pagpapanumbalik upang hindi mo makaligtaan kung ano ang itinatakda ng Diyos. Tingnan si Abraham, na naghintay ng maraming taon para sa ipinangakong anak at humarap sa mga sandali ng panghihina ng loob. Sa kanyang naghihintay na paglalakbay, gumawa siya ng mga hakbang na hindi niya dapat gawin, ngunit kalaunan, natanggap niya ang kanyang ipinangakong anak at nakuha ang titulong ang ama ng pananampalataya. Alam mo kung bakit? Kapag ang itinakdang oras ng Diyos na paboran at parangalan ka, walang makakapigil nito hangga't naayon ka sa Diyos. Sa katulad na paraan, naranasan nina Zacarias at Elizabeth ang isang yugto ng paghihintay sa oras ng Diyos. Bagamat itinuturing ng iba na baog siya, inihahanda ng Diyos ang sinapupunan ni Elizabeth upang dalhin ang nangunguna kay Jesus. Sa takdang panahon, ipinanganak niya si John, na higit sa inaasahan ng marami. Ang paraan ng Diyos ay iba sa paraan ng tao, at ang kanyang panahon ay naiiba sa paraan ng mga tao. Ang pagkaantala sa iyong mga mata ay maaaring panahon ng paghahanda sa plano ng Diyos. Magtiwala na ibabalik ng Diyos ang lahat ng nawala sa iyo sa kanyang perpektong oras at sa kanyang sariling paraan. Hindi mo kailangang malaman kung paano niya ito gagawin, kailangan mo lamang magtiwala na hindi siya mabibigo at hindi siya mabibigo.
Bilang tatlo, ibinalik ang mga relasyon. Ang isa pang makabuluhang tanda ng pagpapanumbalik ng Diyos ay ang pagpapanibago ng mga relasyon. Ang mga relasyon ay may mahalagang papel sa iyong buhay at ang katuparan ng iyong kapalaran. Ang kaaway ay madalas na nagiging sanhi ng hindi pagkakasundo at hindi pagkakasundo sa mga sinadya upang manatiling magkasama para sa mas mataas na layunin. Ang paghahati na ito ay maaaring humantong sa kalungkutan at paghihiwalay na nagreresulta sa iba't ibang pagkalugi. Kapag ang Diyos ay nakatakdang ibalik, ibinabalik niya ang mga anak sa kanilang mga magulang, muling pinagsasama-sama ang mga mag-asawa, pinagkasundo ang mga miyembro ng pamilya, muling pinagsasama-sama ang mga kaibigan, at pinanumbalik ang mga kapitbahay. Mahalaga ang kapayapaan para umunlad, at kapag nagpapatuloy ang mga salungatan sa labas, nagiging mailap ang kapayapaan. Ito ay nagpapahintulot sa kaaway na hampasin at magnakaw ng mga bertud at mahahalagang bagay sa buhay ng isang tao. Ang pagkakasundo at pagpapagaling sa mga relasyon ay nagpapakita bilang isang hindi maipaliwanag na pananabik para sa tahanan, katulad ng alibughang anak sa Biblia. Sa kabila ng pag-iwan sa kanyang ama para sa isang suwail na pamumuhay sa ibang lungsod, nabawi lamang ng alibughang anak ang kanyang posisyon ng mapagpakumbabang makipagkasundo sa kanyang ama, na ibinalik ang lahat ng nawala. Upang ganap na mabawi ang lahat ng nawala sa iyo, maaaring kailanganin mong humakbang patungo sa pagkakasundo. Maging matulungin sa tinig ng Diyos at huwag tumanggi kapag hinimok ka niya na makipagpayapaan sa ilang tao. Ang pagkakasundo na ito ay nagdudulot ng kagalingan. Numero apat. Makaranas ng mga banal na pagtatagpo. Sa panahon ng pagpapanumbalik ng Diyos, hindi malayong maunawaan mo ang kanyang mga intensyon. Tulad ng pakikipag-usap ng Diyos kay Hezekias, Zacarias, Abraham, at iba pa, ipapaalam din niya sa iyo. Bagamat ang mga pagtatagpong ito ay maaaring hindi palaging direkta o tahasang, walang alinlangan na makakaranas ka ng mga banal na pagtatagpo. Ang pagiging espiritual na pag-isip sa panahong ito ay kapaki-pakinabang. Kapag itinuon mo ang iyong pansin kay Jesus, makikita mo siya at maintindihan ang kanyang mga kilos. Bigyang pansin ang mga pagtatagpo na ito habang tinitiyak nila sa iyo ang mga pangako ng Diyos na ibabalik ang lahat ng nawala sa iyo at itataas ka sa isang lugar na mas mataas kaysa sa iyong pinangarap o naisip. Ang pagdodokumento sa mga pagtatagpo na ito ay ang pundasyon ng iyong pananampalataya at katiyakan, kahit na maaaring walang agarang pisikal na pagbabago. Bilang lima. Inner Peace at Contentment. Sa proseso ng pagpapanumbalik, ang kapayapaan ay magiging malapit sa iyo. Aalis ang kaguluhang damdamin ng pagkabalisa at pagkabalisa. Ang mga takot sa what ifs at what if nots ay magiging malayo. Ang iyong puso ay makakahanap ng kapahingahan kahit na sa mapanghamong panahon.
Hindi na makakaapekto sa iyo ang mga sitwasyong maaaring magdulot ng panik. Iyon ay tanda na ibinabalik ng Diyos ang lahat ng nawala sa iyo. Ang kanyang kapayapaan ay gumagawa ng paraan para sa pagpapanumbalik na malapit mong matatanggap. Sa buong kasaysayan, ibinalik ng Diyos ang mga relasyon, kalusugan, pananalapi, at lahat ng nawala sa mga tao. Siya ay nananatiling pareho kahapon, ngayon, at magpakailanman. Siya ay hindi kailanman nagbago, nabigo, o nagsisi sa kanyang kapangyarihan. Hindi ngayon ang oras para simulan niya na biguin ang mga nagtitiwala sa kanya. Habang pinagmamasdan mo ang mga palatandaang ito, panatilihin ang iyong pananampalataya sa Diyos at asahan ang kanyang pagpapanumbalik, dahil hihigitan niya kahit ang iyong pinakamaligaw na imahinasyon. Mahalagang maunawaan na ang Diyos lamang ang tunay na makapagpapanumbalik. Habang naghahangad ka ng pagpapanumbalik, gawin ang Diyos ang iyong pinakapangunahing layunin dahil siya lamang ang may hawak ng iyong hinahanap. Ang buhay ay hindi isang kama ng mga rosas. Kahit na ang mga rosas ay may mga tinik. Minsan, sa kabila ng kanilang kagandahan, natutusok ka na nagdudulot ng sakit. Ang pagkawala ay isang bagay na walang gustong harapin. Ang paghihirap ng pagkakaroon ng isang bagay sa isang sandali at pagkawala nito sa susunod ay walang kapantay. Ang ilang mga pagkalugi ay maaaring magtanong sa iyo kung ang Diyos ay tunay na kasama mo. Isipin ang pagkawala ng apat na sanggol sa pagkalaglag, at ngayon ay sinabi ng doktor na hindi ka na maaaring magbuntis. Taimtim kang nagdasal bago mag-invest na naniniwalang magiging maayos ang lahat, para lang mawala ang lahat ng pinaghirapan mo. Ang pagharap sa pagreretiro na walang natitirang ipon ay maaaring nakakatakot. Sa pag-aakalang nahanap mo na ang The One, naglalaan ng mga taon para pagyamanin ang relasyon, para lamang matuklasan na siya ay kasal na. Ang pagkawala ng mahal na mga kaibigan at pagiging malayo sa iyong mga magulang ay nakakadagdag sa sakit. Sa lahat ng ito, maaaring bumulong ang mundo na tapos na para sa iyo, ngunit sinasabi ng Diyos na siya ang tagapagbalik. Siya ay hindi lamang isang Diyos na makapagpapanumbalik, siya ang tagapagpapanumbalik. Ang Restorer ay isa sa kanyang maraming pangalan na nagpapakita ng kanyang mga katangian. Ang Diyos ay maaaring humakbang sa sitwasyon ng napakalalim na ang puwang na bunga ng sakit na iyong tiniis ay hindi makikita. Sinasabi ng Biblia na kapag binalikan ng Diyos ang pagkabihag sa Sion, ito ay tila isang panaginip sa kanila. Katulad nito, kapag ibinalik ng Diyos ang lahat ng nawala sa iyo para sa anumang kadahilanan, ito ay parang isang panaginip dahil magdadala siya ng pagpapanumbalik sa isang dimensyon na mas malaki, mas mataas, at mas mahusay kaysa sa nawala sa iyo. Maaaring subukan ng dyablo na kontrahin ang mensaheng ito sa pamamagitan ng pagmumungkahi na ang iyong pagsuway o paghihimagsik ang sanhi ng pagkawala. Sa makatuwid, hindi mo mababawi ang gustong ibigay sa iyo ng Diyos. Mga minamahal, hindi ito totoo tungkol sa Diyos. Malayo ito sa katotohanan.
Ang pag-ibig ng Diyos sa iyo ay napakadakila, kaya't ang kanyang awa ay mananaig. Hangga't umabot ka sa Kanya, humihingi ng Kanyang awa at kapatawaran para sa iyong pagsuway, babalik ka sa iyong mga paa sa Kanyang kanang tagiliran at mababawi ang lahat ng nawala sa iyo. Kahit na pinanumbalik ng Diyos ang iyong relasyon sa nakaraan at muli kang nagkagulo, na naging sanhi ng pagkahiwalay sa iyong pamilya, maaari ka pa ring ibalik ng Diyos ng paulit-ulit. Magagawa ito ng Diyos ng paulit-ulit, basta't patuloy kang bumabalik sa Kanya. Bagamat hindi nito binibigyang katwiran ang sadyang panunuya sa biyaya ng Diyos, dapat mong tandaan na kung sa anumang kadahilanan ay may mawala ka sa iyong buhay, ang Diyos ay nasa negosyo ng pagpapanumbalik. Ginagawa ang lahat ng kanyang makakaya upang maibalik ang lahat ng bagay. Jeremia tatlumput, labimpito, ngunit aking ibabalik sa iyo ang kalusugan, at pagagalingin ang iyong mga sugat, sabi ng Panginoon, sapagkat ikaw ay tinatawag na isang itinapon, Sion na walang pakialam. Ang talatang ito ay nakatuon sa propesya ng pagpapanumbalik ng mga Hudyo sa kanilang tinubuang lupa pagkatapos ng pitumpu taon ng pagkaalipin dahil sa kanilang pagsamba sa Diyos-Diyosan at pagsuway. Sa kabila ng kanilang mga pagkakamali, may plano ang Diyos na ibalik sila. Hindi nila inilaan na manatiling alipin magpakailanman. Hindi lamang sila ibabalik ng Diyos na sira at nanlulumo, aayusin niya ang bawat aspeto ng kanilang buhay. Kaya naman, ginawa niya ang pangakong ito sa kanila. Mahal, hindi nawawala ang pag-asa para sa iyo. Ang isa pang kasulatan na nakakuha ng mga pangako ng pagsasauli ng Diyos ay ang Joel dalawa oras dalawampu't lima minuto, babayaran kita sa mga taon na kinain ng mga balang, ang malaking balang at ang mga batang balang. Ang iba pang mga balang at ang mga balang ay nagkukumpulan, ang aking malaking hukbo na aking ipinadala sa gitna. Ikaw, sa kabila ng laki ng pagkawala, kayang ibalik ng pag-ibig ng Diyos ang nawala sa iyo. Gagabayan ka niya sa pamamagitan ng kanyang makapangyarihang kamay sa kung saan ka dapat naroroon. Kung ikaw ay dating masigla, nagmamahal sa Panginoon, at lumalakad ng masunurin, ngunit pagkatapos ay natagpuan mo ang iyong sarili na naliligaw, nakaramdam ng pagkawasak at pagkawasak, tandaan na ang isang banayad na tinig mula sa loob ay humihimok sa iyo na tumakbo sa Ama. Hindi pa huli ang lahat para umuwi. Gaano ka man katagal lumayo, palagi mong mahahanap ang daan pabalik sa Ama. At ang nakakapagtaka, hindi ka niya matatanggap ng nakakunot ang noo. Sa halip, tatanggapin ka niya ng may bukas na mga bisig, na nagsasabing, maligayang pagdating sa bahay, anak. Hinihintay kita. Kaya habang pinag-uusapan natin ang pagpapanumbalik, huwag itong limitahan sa material at pisikal na mga bagay lamang, walang bagay na hindi maibabalik ng Diyos. Maaaring may hawak kang isang nakakatakot na ulat ng doktor na nagsasabing ang wakas ay dumating na para sa iyo. Maaaring maniwala ang mga doktor na ang sakit ay kukunin ang iyong buhay dahil wala pang nakaligtas dito noon. May isang taong nahaharap sa isang katulad na hatol dati, at tingnan kung paano siya nakalabas dito ng matagumpay.
Si Hezekias ay may sakit, at si Isaias na propeta ay naghatid ng mensahe na siya ay mamamatay. Gayunpaman, si Ezechias, na nalalaman ang salita ng Diyos, ay humarap sa pader at nakipag-usap sa Diyos. Hindi niya kailangang gumulong sa sahig, ibinuhos lang niya ang kanyang puso sa Diyos. Agad na tumugon ang Diyos at nagdagdag ng labinlima taon sa buhay ni Hezekias. Kahit nasa bingit ng kamatayan, kayang ibalik ng Diyos ang buhay sa iyong katawan. Panatilihing buhay ang pag-asa at maniwala sa hindi nagkukulang na kapangyarihan ng pinakadakilang tagapagbalik. Nasa bingit ka man ng pagkawala ng isip dahil sa toxicity sa paligid mo, nahihirapan sa emosyonal na kawalan ng timbang, mga karamdaman sa pagkain, o mga adiksyon, maibabalik ng Diyos ang iyong kalusugan. Maaari niyang pagalingin ang iyong isip at espiritu, putulin ang mga tanikala ng depresyon, at alisin ang mga saloobin ng pagpapakamatay. Maaari kang makaranas muli ng kagalakan kung hahayaan mo ang tagapagbalik na gawin ang kanyang paraan sa iyong buhay. Tunay nga, walang hindi maibabalik ng Diyos. Ang ilang mga bagay ay tila imposible sa mga tao, tulad ng pagpapanumbalik ng paningin sa isang lalaking ipinanganak na bulag. Ang dahilan ng kanyang pagkabulag ay hindi alam at ang mga disipulo ay nag-usisa. Gayunpaman, si Jesus ay hindi nag-aalala tungkol sa sanhi kundi sa epekto. Ang lalaking ipinanganak na walang paningin ay nakatagpo ni Jesus, ang tagapagsauli, at ang kanyang kwento ay nagbago. Makakaharap mo rin si Jesus at ibabalik niya ang lahat ng nawala sa iyo. Ngayon manalangin tayo. Ama sa langit, aking tagapagpanumbalik at manunubos, ako ay mapagpakumbaba na lumalapit sa iyo ng may pusong puno ng pasasalamat sa iyong walang hanggan na awa na nakahihigit sa aking mga pagkakamali at maling desisyon. Ang kakayahan mong ibalik, sa kabila ng aking mga pagkukulang, ay isang patotoo sa iyong walang pagkukulang pag-ibig. Ngayon, isinusuko ko ang lahat sa iyo at ipinapahayag na iyong may paraan sa aking buhay. Kontrolin mo ang aking isipan, Panginoon, at alisin mo sa aking mga balikat ang bigat ng pagkawala. Bigyan mo ako ng lakas na magalak sa katiyakan na maaari mong gawing araw ang pinakamadilim na gabi at bigyang buhay ang mga patay na sitwasyon sa aking buhay. Ama, ipinagdarasal ko ang pagpapanumbalik ng matinong pag-isip. Hindi ko na nais na ang sakit ng sakit sa puso ay humantong sa akin sa mga negatibong kaisipan at pagpapakamatay. Natatanggap ko ang biyaya ng iyong katiyakan na ang lahat ng bagay sa kalaunan ay gagana ng sama-sama para sa aking kabutihan. Panginoon, kinikilala ko na ang aking kalusugan ay hindi lampas sa iyong abot. Nangako kang ibabalik ang kalusugan at magdadala ng kagalingan. Inaangkin ko ang pangakong ito at tumatanggap ng banal na pagpapanumbalik sa aking kalusugan sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong salita. Ibalik mo ako sa isang mas malapit na paglalakad kasama ka, Ama. Patawarin mo ang aking katigasan ng ulo at pagsuway at ibalik mo ako sa lugar ng lapit sa iyo. Alisin ang anumang pumalit sa iyong lugar sa aking puso. Kunin mo ang aking puso at gawin itong iyong tahanan.
Ilapit mo ako sa iyo nang sa gayon, habang inaayos mo ang mga sirang bahagi ng aking buhay, ako ay magkaroon ng kamalayan sa iyong gawain at patuloy na pupurihin ka sa lahat ng mga araw ng aking buhay. Ibalik ang kagalakan ng kaligtasan sa aking puso. Sa kabila ng kaguluhan at alingawngaw ng sakit at kahirapan, naniniwala ako sa iyong salita. Nagtitiwala ako na walang masamang mangyayari sa akin habang nagtitiwala ako sa iyo. Patahimikin ang mga bagyo sa buong mundo habang pinatahimik mo ang bagyo sa Biblia. Ibalik ang kapayapaan sa bawat sulok ng mundo at gawing patas at makatarungang lugar ang mundo. Ama sa langit, iniaalay ko sa iyong paanan ang aking pananalapi, relasyon, at bawat aspeto ng aking buhay. Ang mga pagkalugi ay mabigat at nahihirapan akong makita ang higit pa sa kanila. Tulungan mo ako, Panginoon, na bilangin ang aking mga pagpapala sa gitna ng mga pagkawala at punuin ang aking puso ng iyong pag-ibig. Ang sakit ng pagkawala ng mga mahal sa buhay ay nananatili, at ito ay tumatagos ng malalim sa aking kaluluwa. Hinihiling ko ang iyong pagpapagaling na haplos sa aking kaluluwa. I-renew ang aking pag-asa at ang pangakong muli silang makikita sa langit. Naway ang katiyakan ng kanilang mapayapang kapahingahan ay magdulot ng kaaliwan sa aking puso. Hayaan akong makahanap ng aliw sa pagkaalam na iyong poprotektahan at iingatan ako at ang lahat ng kanilang iniwan mula sa kasamaan. Salamat, Ama, dahil hindi ka nagsasawa sa pakikinig sa aking mga panalangin. Nagtitiwala ako na kaya mo at gagawa ka ng higit pa sa hinihiling ko. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung naapektuhan ka ng mensaheng ito, pindutin ang like button. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga mensaheng puno ng Espiritu. See you sa susunod na video.